Yan mga idol, pintura naman siya mga idol. Dito naman siya sa generator. Yan o. Sa may generator siya mga idol. Si Renato Molina.
Na.
Ayan, si Renato Molina. Molina, Molina.
Kaya si Boy na kay mahal ito sweldo. Doon kong check.
Doon na doon, Cebu na lang kuno siya. Cebu. Cebu ka? Sa Cebu ka na, Art?
Cebu na tayo na kay Basura.
Cebu na po kuno siya. Apply siya doon sa utol ko. Oh, eh, inaantay ka ng utol ko. Oh, ano. Yan o. Ato videoan eh para ano, mag-trending. <laughs> Kita ni ni Alcid pag-post. <laughs> Trending, trending Alcid. <laughs>
Hindi.
Shout out kay Alcid Mauban. Andito si Boloy oh. Oh. Magpintura sa may generator side. Uh, makina ng generator. Isa, dalawa, tatlo, apat. Bali anim to. Nandun yung dalawa sa taas. Yan, building sa manok mga idol. One, two, three, four, five. <laughs> Kaway, idol. <laughs> Six. Ayan. Ayan ang building. Sa taas naman, seven, eight. Meron pa doon. Yung bahay ni boss, wala na sila dyan. Nasa Manila na sila kasi malaki ng bahay nila doon. Linis na dito mga idol. Wala na mga malunggay. Pamputol na, yan o. Putol na sa mga boy. So dito na lang mga idol. Thank you for watching my videos. John Elias Vlog. Thank you. Maraming salamat. God bless.